Ayan na ang
Konti ang ilaw ngayon kasi yung mga cheche niya, maraming among lumabas, walang nagluto.
oo. Ayan ang bahay. Ang ganda ng ano. Tuwing day off namin, nandito kami sa baba. Ayan po ang aming bahay. Bahay ng amo naman pala, hindi namin bahay. Tapos, nandito kami sa baba. Ayan. At itong mga cheche. Magpapadisplay muna kami bago aakyat sa taas. Ganyan ang buhay dito. At dito naman sa ta ay sa baba, may swimming pool. Pero hindi ka basta-basta pupunta maligo dyan sa swimming pool dahil may bayad. Magbabayad ka muna bago pwede kang mag-swimming. Ayan. Charan! Ang building po yan ay abot sixty plus floor, pero dahil walang number na twenty-four, thirty-four, fifty-four, sixty-four, kaya minus ten daw. So, mga fifty, fifty floor, fifty-three floor po. At yan po, papakita ko po sa inyo guys yung, ayan yung banda na yan na may nakaupo na tao, mga cheche po yan. Mga helper. Tatambay muna bago aakyat. Ayan na guys. Ayan, ang liwanag. Wala akong naligo ngayon. Dahil bakasyon ng mga bata dito, kaya marami sigurong nagbakasyon sa ibang bansa. Usually, pag summer ng mga bata dito ay hindi masyadong maraming tao. Kasi alam mo naman ang style nila is puro travel. At yan po ay daanan, may dumadaan. At yan, pakita ko ulit guys yung taas. Ayan po ang style ng taas. At hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.